Hi, Nick TV Chavito. God bless pa sa'yo and more power.
Hello po, shoutout kay NEC TV PH. God bless po.
Hi, Nick TV. Shout out. Hi, Nick TV. More power to you.
Ayun, at update tayo dito sa mga relo dito sa may tapat ng video sa may Carmen Planas. So, update tayo dito sa mga relo ni Mang Boy. Yan, yan dito. Ayan, ito ngayon ang nagabantay ngayon. Ano yan, ma'am, kape? <laughs> Update tayo dito sa mga relo ni Mang Boy. Ito, mga relo ngayon nandito, Omega. Mga naghahanap ng mga Omega, mayroon dito. Yan, sulit na mga Omega yan, no? Yan, yan, mga naghahanap ng Omega. Rolex. Yung mga Rolex, mayroon. Mayroon dito available guys ha. Omega, Rolex. Yan. Rolex guys ha. Yan, sa mga naghahanap ng Rolex, mayroon. Yan. Ma'am Sheila, pagkano pa rin yung mga Rolex natin ngayon?
3-5 po.
3.5, yan ha, 3.5, yan. Yan oh. So, nandito yung mga ganito, maghahanap ng mga relo. Yung mga Rolex, 3.5, 3,500. Yung Hublot, ito may 4.5, 4.5.
4-5.
Dito sa mga side na to, gaya nitong Seiko, 4.5.
4-5.
Ayan oh. Naghanap ng Seiko, 4,500. Mula dito sa Hublot, ano? Ano, ganda ng Hublot dito. Wow, talagang sulit. Pagka naghanap kayo ng Hublot, dito lang kay Mang Boy. Yan, at ito yung mga Seiko nila na 4,500. Napakadami dito. Yan ha. Sa mga naghanap ng Seiko. Yan. Ito talagang tamang-tama to ngayong Pasko. Sa mga naghahanap ng mga ganitong relo, yan. Ito naman yung mga Invicta. Meron din dito mga Invicta. Yan. Invicta sa mga naghahanap ito meron, no? So magkano naman to, Mang Boy? Yung Invicta niya?
4-5 po.
4,500. 4,500.
Sa mga Rolex natin.
Ito yung mga Rolex nandito.
Rolex pang babae po.
Yan. Pambabae, yung mga pambabae naman, ayan, magkano naman to? Yun, ang gaganda ngayon, no? Mga nandito ngayon. Yan, Rolex. Magkano naman sa mga pambabae, ma'am?
3-5 din.
3,500. Ayan, no? 3,500. Ayan, no? Tingnan natin. Uy, ito ka na.
Natin. Para masilayan nyo no, kung gaano yung mga gaganda yung mga relo dito.
Tag, UR.
Yung Tag Heuer, magkano naman ito, ma'am? Tag Heuer, 4,000. 4,000 na lang. Yan, 4,000. Ito naman, Tag Heuer din, eh, 4,000.
Tag UR.
Yan, oh, may nakakuha na raw yan.
Ito.
Hindi, ganito.
Meron na.
Ito, Rolex.
Kahapon po nakuha.
Meron din dito. Yan oh, Rolex oh.
Ah, kay Ate Queenie na po. Si ko Ate Queenie kumuha ka.
Yan. Ito, Rolex din. Napakadami Rolex dito, guys oh. Mga Rolex, mga naghahanap ng Rolex, meron dito kay Mang Boy.
Isiro!
Ayun oh.
Masaya na naman kami rito!
Rolex.
Yung ano, boy?
Padalaan nyo na to guys sa mga naghahanap ng Rolex. Yan. Shout out sa mga kababayan natin sa Zamboanga. Eh, nagtatanong ng Rolex sa akin nakaraan dito, meron pa rin kay Mang Boy. Mga Rolex na napakaganda oh, yan. Ito, meron din dito. Ano to? Ano to, ma'am? Link? Yan.
Tag UR.
Tag Heuer din. Tag Heuer. Ito, Edifice. Magkano na ngayon itong Edifice, ma'am?
25 po.
2.5. Edifice. Ayan, oh. 2,000 na lang yan, oh. Yan. Sa mga naghanap ng Edifice, meron dito. Ito, Edifice din, oh. 2,000. Sulit. Ang dami. Breitling. Meron din dito Breitling, guys, oh. Yan, Breitling. Ayan, oh, napakadami ngayon, oh. Yan, Castle, meron dito. Masaya ngayong araw dito ng Sabado, guys. Napakadaming mga mabibili nyo rito. IWC, meron din dito mga IWC, oh, 2.5. 2,500. Yan, ah. Omega, meron din. Naghanap ng Omega, napakarami dito. Yan, ha. Sulit dito sa mayan lang. Katapat sila ng Metrobank. Tapos hindi na, para hindi kami ligaw ito sa BDO, mayroong sa tapat ng BDO, guys. Yan, ito yung mga madali nyo makita yung mga nakalatag dito ng mga relo ni Mang Boy. Yan. Okay, pasadaan natin muna para mayroon kayong ideya sa mga relo. Yan. Kaya nga pang malapitan. Ayan. Pasapunta na lang kayo dito, araw-araw naman yan. Kaya i-message nyo po si Ma'am Sheila sa kanyang Facebook page. Yan, Ma'am Sheila Soriano. Ayan. Ayan. Tapos, ayan, ito yun. Kung gusto nyo mag-order dito, pwede kayong pumunta dito. O kaya kung malalayo naman, pwede nyo sila i-message lang. Ang payment dito, GCash lang guys ha. So, tapos kayo na rin ang magbabayad ng delivery. So, sa mga tagaan dyan, nagtatanong sa atin ito. Yung mga nandito sa ngayon, update natin dito. So, pasensya, ngayon tayo nakapasada dito sa area ng Buraotan. Ayan, dito sa mga latag na relo ni Mang Boy Kaskas. Okay, maraming salamat.